Okay, pare, okay. Sariwang tambaka. Okay. Very good. Diba? Tambaka to. <coughs> Yan ang ulam namin talaga. Lagay na natin itong ano ha. Ito na eh. Itong kamatis sinigang. Okay. Ayan. Ayan. Okay. Pinakamasarap ito pag ito ilalagay mo na eh. Okay, lagay na rin natin to para mas okay, di ba? Oh. Lagay na rin natin siya. Linis ang luto ng isda. Sa misis ko, dalawang buntot, walang alamang kasi hindi kumakain ng ano yan. Ulam na rin namin yan para mamayang gabi. Malalaki kasi, no? So, lagay muna natin itong sili. Ayan. Lagay natin yan. Mamaya natin lagay itong okra tsaka talong. Tsaka ano. So, lutuin muna natin yung gulay. Ay, yung ano, yung bangos, yung isda. So, abangan nyo ako. Okay. Ito lang muna tayo. Tayo luto-luto muna dahil sa panahon ngayon eh, medyo habagat ng konti. Basta panoorin nyo lang ako ng panoorin. Ang importante, bagong gupit ako ngayon. Di ba? Mag-reels tayo ng mag-reels at mag-ano tayo sa YouTube hanggang tayo ay nag-aano ng mga ano ng aplikante, wala namang aplikante ngayon. Bukas sa Lunes na ang check-up kung pinakamatindi sa mata. Okay?